Wala, pasok pa din. Palitan na to. Need na to palitan. Ito, compression ring, top ring, and then yung oil scraper ring.
So far, walang leak yung kanyang intake. Yung exhaust lang merong leak yung dalawa. Iba-valve flap lang natin to. Yan. Good yung kanyang intake. Walang leak. Yan. So, no more leak na. Kanina, leaking yung kanyang tawag nito. Yung kanyang exhaust ng dalawa. So, ayan, wala na yan. Na valve flap lang natin, then linisan natin yan. Yan. Hindi ko muna lininisan kasi diyan ko nakikita yung tawag nito. Yung leaking diyan. Ayan. Ngayon, lilinisan na natin yan. Papalitan natin yung valve seal. Itong tawag nito, itong intake naman is wala namang problema yan. Lilinisan lang natin yan. Ililiha natin yan sa pantay na part para matanggal yung mga parang rubber dyan sa kanyang, galing sa kanyang head gasket. Para lapat lang lapat mamaya yung bagong gasket na ilalagay natin. So lilinisan ko lang muna. Yan.
60 Newton meter, second tawag nito. Second na higpit. Yung unang higpit is 30 Newton meter. Next is 60 Newton meter. So, ito na yung update ng ginawa nating Duke 390 na nag-overhaul tayo. So, ito yung last time na merong problema yung kanyang makina. Nagbabawas ng oil. So, as per checking, nakita natin na may problema ang kanyang piston ring. So, automatic, pinalitan na rin natin ng valve seal para isang trabaho na lang. And then, meron pa tayong nakita, merong tawag nito, leak yung kanyang dalawang exhaust na valve. So, nagko-cause yun ng power loss. So, nag-valve lap tayo and then nag-reshims tayo. Dahil iba na po yung sukat ng kanyang mga shims, lalong-lalo na dito sa bandang exhaust. So, ito na nga yun, natapos na natin. Hindi ko na napakita ng buo yung paggawa. Marami tayong pinalitan pa dito. Marami pa tayong ginawa dito. Dahil, ngayon nga, naitambay na lang to. Minsan na lang napapaandar, gawa nga ng natatakot na yung may-ari na baka ba maubusan ng oil yung kanyang makina. So, ito na nga yun, papaandarin na natin.
So, yan na nga po yun. One click lang. And then, yan na yung kanyang andar ng makina. Lapitan natin. So, naka-pipe po ito. Ayan. So, isang nakikita ko reason last time bakit nagka-problema yung makina dahil dun sa kanyang mid pipe or yung kanyang mid exhaust. Pinalitan kasi ito last time ng isang buo, yung straight na elbow. So yun yung nakikita kong problema dahil tatlong beses na akong gumagawa nito. Tatlo or apat na beses na ata nag same problem, piston ring, and then same sila ng tawag nito, ng style ng tambutso. So tinanggal nila kasi yung gitna na exhaust. Ayan. So ito na nga yung andar. So parang hindi nyo maririnig, hindi nyo masyadong maririnig gawa nga ng maulan ngayon dito sa amin, malakas na ulan. So yan na nga yun. Yan. Cold start. Odo is 34,389. So yun na nga lang po. Ready to go na to. Pwede na tong kunin. Papunta na yung may-ari. Kaso maulan, malakas na ulan, baka matenga pa yung kasama natin kukuha ngayon. So, yun na nga lang po. Ride safe po sa lahat. Peace!